Lahat mga mga pita, mga guys. Ito lang pamahaw na kuan ako pam, pamahaw sa buntag ba. Sangsagan di mapasar, lagpas mo. Ginoo ray mag-igo sa mga problema ko. Makaya ba nako ang tanan? Makaya pa nako mga problema. Ulahin na kanila magbuhat tag di makasala ta. Ulahi pagmahay nimo. Kaya ako, masalig lang ko sa Ginoo ang tanan. Problema, nanakit sa puso. Si Lord na mawala, magwala niya akong mga problema nga makaya nako, na akong mga utang. Kung saan akong trabaho, di jud nako na maimpas yata kay daghan kog utang. Di ako ika-deny na ako'y mga utang. Nagmahay baya ko nganong nainani ni akong kahimtang pero nainani ko, naglisod ko tungod tingin sa akong gipangbuhat nga dili maayo. O dili pod sala nga grabe. Makasala man gining tao. Siguro karmahan ko, karmahan ko akong nagbulag sa akong bana. Karmahan ko sa akong bana. Mao ni akong kalisod karon. Pero bisag pobre ko, pobre ko, happy gyapon ko kay ang ko'y anak lima ka buok, ko'y apo isa. Kaso lang ang problema jud nako, ako mga utang. Gusto ko, gusto ko mawala o kabayad. Sa man ako kayo, di man maigo ang sweldo oy, gamay pila ra sweldo, kaon pa. Kuryente tubig Ginoo ko. Ang ba, eskwela bata. Di masahan ang sweldo. Pero laban lang. Ilaban ko lang to guys. May akong problema. Thank you for watching. Sana i-subscribe ninyo ako sa YouTube, Clarisse Sumadero, para makatulong kayo sa problema ko, makatulong po sa iba. Thank you. Aron na, aron na tayo mga blessing.